Si Stef nandito na! Stef wins immunity! The word is alyansa!
Um, ako yung pang-apat o pang-lima na nakaakyat. Tapos binuksan ko na yung puzzle. Hindi ko alam kung paano ko nagawa. Kasi mas mabilis yung kamay ko kaysa sa isip ko. Nakita ko pa lang, alam ko na alyansa. Wala akong ibang inisip. Yan ang unang pumasok sa isip ko. Kaya sabi ko, ano nangyari? <laughs>
Happy ako dahil si Stef parang niyakap niya ako, parang nanalo siya, and uh, sabi ni Stef na at least we got it. We can vote off Arnold na.
Ang galing ko kasi ako pinakahuli. Nasa pangalawang level pa lang ako nung makaakyat. So may natapos na, may nakabuo ng puzzle, nandun pa rin ako. Ang galing, di ba?
Okay.
Nice one, Stef!
Nice.
Siyempre bilang kapatid, dun nakita ko yung ano niya, yung determination niya na, na manalo. Kasi kung wala siyang ganun determination, hindi, uh, palagay ko hindi man siya makaabot sa top ten.
Stef, congratulations. You win immunity.
Oh, sarap! Experience ko na!
Diyos ko, tuwang-tuwa po ako na siyang nakakuha ng immunity kasi kailangan niya yun eh. Kasi naramdaman ko po talaga na medyo yung fighting spirit niya medyo bumababa na. So, nung nakuha niya, talagang high spirit siya. Parang, parang lumalakad siya sa cloud nine. So sabi ko, yung spirit niya back. She, she's back. She's back in business.
Nung nanalo akong immunity, nakita ko yung mom ko, yung reaction niya. Sabi ko, iba talaga. Iba talaga pag yung inspiration mo nandun. Sobrang natuwa yung mom ko, hindi lang dahil nakita niya yung anak na nagana, pero alam niya kasi na para sa kanya yun eh.